Kilala na kita. Mula pa nung nagsagwan si Richard sa tabi ng bulkan, kilala na kita. Pinihisan ng katawan, pinaporma at sinaplutan. Kilala na kita. Ginupitan, pinabango, hinuli ang kiliti mo. Yan tayo. Tatlong dekada magkasama. Mula maong hanggang tuwalya. Mula pa nung ipinanganak si Megan at Lovey, meron ng bangko sa suot mong sando. Nanood, namangha sa mga artistang pumaparada, higanteng karatula sa kahabaan ng EDSA. Kilala mo kami. Hindi umalis sa iyong tabi. Kahit madaming dumating, imported ang dating. Naka-bench ka pa din. Yan ang magaling. Nakakabilib. Nakakasaya. Habang tumatagal, nakakalokal. Ngayong twenty nineteen, asahan mong mas kilala ka namin.